Kamusta na kaya ang ganap sa ating probinsya?
Marami na tayong nagawa, Kapromdi.
Sinong nagsabi nun? Papa P?
Huwag mag-alala. Number sixty, ang Probinsyano Party-list ang bahala sa inyo. Edukasyon, higit sa kalahating milyong scholars and educational assistance. Kabuhayan at trabaho, higit sa three hundred thousand beneficiaries. Higit sa two hundred thousand na ang nabigyan ng trabaho. Kalusugan naman natin ang ating pag-usapan. Higit sa isang milyon ang nabigyan ng medical assistance. Eh sa pagkain, meron tayong food assistance, financial assistance, relief goods assistance. Marami pa tayong magagawa. Sama na sa ating kampanya sa pag-unlad ng ating probinsya. Iboto number sixty, ang Probinsyano Party List.
Ang Probinsyano Party-list.